Kamusta, mga ka-PinoyMoTV? Sa vlog na ito, pag-uusapan natin ang pelikulang Constantine na ipinalabas noong dalawang libo at lima. Isang pelikulang puno ng aksyon, misteryo, at espiritual na laban sa pagitan ng mabuti at masama. Pinagbibidahan ito ni Keanu Reeves bilang si John Constantine, isang lalaking may kakayahang makakita ng mga nilalang mula sa langit at impyerno. Sa kabila ng kanyang mga personal na pakikibaka at pagiging mapanghimagsik, siya ay nasa misyon na labanan ang mga demonyo sa mundo. Sa pelikulang ito, makikita natin ang malalim na simbolismo ng pananampalataya, kaligtasan, at pag-asa. Papaano nga ba nahaharap ang isang taong tulad ni Constantine sa harap ng mga pagsubok na dala ng kasalanan at kamatayan? At ano ang kanyang natutunan patungkol sa kapatawaran, pag-ibig ng Diyos, at pagsasakripisyo para sa ikabubuti ng nakararami? Ito ay hindi lamang isang kwento ng labanan ng mabuti laban sa masama, kundi pati na rin isang salamin ng mga hamon ng ating sariling buhay. Tara, samahan niyo ako sa ating pagsusuri sa pelikulang ito. Sa isang napakainit at madilim na sulok ng Mexico, isang scavenger ang naglalakbay sa kalumaan ng isang sirang simbahan. Sa bawat hakbang, ramdam niya ang bigat ng kanyang katawan at ang kakaibang enerhiya na tila humihigop sa kanyang kaluluwa. Hanggang sa biglang bumungad sa kanya ang isang bagay na matagal nang nawawala, ang dulo ng sibat na tumarak kay Hesukristo. Agad siyang binabalot ng kakaibang puwersa, tila may isang demonyong pumasok sa kanyang katawan, at mula roon ay hindi na siya ang dating scavenger. Ngayon, siya'y isa ng tagapagdala ng isang sumpa na naghahanap ng kanyang destinasyon, ang Los Angeles. Sa kabilang banda, sa mga madidilim na sulok ng Los Angeles, si John Constantine, isang palasuko at masungit na occult expert, ay matagal nang naglalaban sa mga nilalang ng impyerno. Makikita siya sa isang madilim at malamig na apartment, nagpapalayas ng isang mabagsik na demonyo na nananahan sa katawan ng isang batang babae. Isang matinding eksena ng puwersa at lakas, habang nagwawala ang demonyo sa loob ng katawan ng bata, nagsisigaw at nagpapakita ng nakakatakot na itsura. Pinagpapawisan si Constantine, ngunit tuloy pa rin siya sa kanyang dasal, hanggang sa unti-unting napapalayas ang demonyo. Ngunit dito niya napansin ang isang bagay na hindi niya inaasahan, may isang kapangyarihang sinusubukang dumaan sa mundo mula impyerno. Isang bagay na dapat ay hindi nangyayari dahil sa kasunduan ng langit at impyerno.
Dahil sa tumitinding tensyon, sinubukan ni Constantine na makipagkita sa kalahating anghel na si Gabriel. Naglalakad siya sa gitna ng napakadilim na eskinita, umuulan, at bawat hakbang niya ay puno ng pangamba. Nang marating niya si Gabriel, inusisa niya ito tungkol sa kanyang nalalapit na kamatayan dahil sa kanyang terminal lung cancer. Desperado siyang humihiling ng extension sa kanyang buhay kapalit ng kanyang mga nagawang kabutihan sa pagpapalayas ng mga demonyo. Subalit, may malamig at matalim na sagot si Gabriel, ang paggawa ng mabuti dahil sa pansariling motibo ay hindi kailanman magiging daan patungo sa kaligtasan. Napuno ng kalungkutan at pagkadismaya si Constantine dahil alam niyang wala siyang pag-asa makapasok sa langit. Habang bumabalik sa kanyang apartment, makikitang si Constantine ay tila nawawala ng pag-asa. Ngunit hindi dito natatapos ang kanyang laban. Sa kabilang dako, si Angela Dodson, isang dedikadong detective, ay dumaranas ng matinding emosyonal na sakit dahil sa biglaang pagkamatay ng kanyang kambal na kapatid na si Isabel, na nagpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon mula sa rooftop ng isang psychiatric hospital. Naniniwala si Angela na hindi kayang magpakamatay ng kanyang relihiyosong kapatid, kaya't sinimulan niyang imbestigahan ang tunay na nangyari. Habang tinitingnan ang footage ng pagkamatay ni Isabel, may nakita siyang kakaibang pangyayari. Bigla na lamang sinabi ni Isabel ang pangalan na Constantine. Naging mas misteryoso ang lahat, kaya't napilitang hanapin ni Angela si Constantine upang humingi ng tulong. Ngunit nang una silang magkita, malamig ang pagtanggap ni Constantine. Hindi niya nais na madamay sa kaso. Ngunit nang makita niya ang kakaibang mga nilalang na sumusunod kay Angela, napilitan siyang sumugod sa aksyon. Isang eksenang puno ng aksyon ang sumiklab. Hinabol ng mga demonyo si Angela habang sinusubukan niyang magtago sa dilim. Si Constantine, armado ng kanyang mga panalangin at kakaibang mga kasangkapan, ay lumaban sa mga ito ng buong tapang. Dito na nakita ni Constantine ang matindi at lumalalang banta ng mga nilalang mula sa impyerno na tila mas nagiging agresibo kaysa dati. Nang dumating ang gabi, dinala ni Constantine si Angela sa isang mapanganib na ritual upang makita ang kinalalagyan ni Isabel sa impyerno. Bumagsak si Angela sa isang malamig at nakakakilabot na mundo ng apoy at kasamaan, at dito niya kinumpirma ang bangungot, ang kanyang kapatid ay nasa impyerno nga. Puno ng emosyon, bumalot sa puso ni Angela ang labis na kalungkutan at galit. Samantala, isang mas nakakatakot na eksena ang naganap. Father Hennessy, kaibigan ni Constantine, ay natuklasan ang isang simbolo na tila nagbabadya ng mas malaking panganib. Ngunit bago pa niya maipahayag ang kanyang natuklasan, siya ay brutal na pinaslang ng isang demonyong kalahating tao na si Balthazar. Sa kanyang kamatayan, iniwan ni Hennessy ang huling clue, isang simbolo ng kaguluhan at pagsilang ng Antichrist Mammon, anak ni Lucifer, na nagbabalak na sakupin ang mundo. Tuloy-tuloy ang tensyon habang si Angela at Constantine ay patuloy na nag-imbestiga. Natagpuan nilang ang plano ni Mammon ay hindi na mapipigilan, kailangan niyang makuha ang katawan ni Angela upang maisakatuparan ang kanyang layunin.
Ngunit bago pa man nila magawa ang anuman, isang misteryosong puwersa ang dumating at dinukot si Angela, pinilit na maging katawan ng demonyo. Sa isang kapanapanabik na aksyon, sinalakay ni Constantine ang psychiatric hospital kung saan dinala si Angela. Dito, sa madidilim na pasilyo ng ospital, lumaban si Constantine laban sa mga halimaw mula sa impyerno. Ang mga halimaw ay tila walang katapusan, ngunit si Constantine ay hindi natitinag. Sa mga sandaling ito, ipinakita ang kanyang kakayahan at lakas bilang isang tagapagtanggol laban sa kasamaan. Kasama ang kanyang apprentice na si Chas Kramer, buong tapang nilang pinilit mailigtas si Angela mula sa pagiging sinapian ni Mammon. Ngunit ang tensyon ay tumindi pa lalo nang matuklasan nilang si Gabriel mismo ang nasa likod ng lahat. Pinagtaksilan ni Gabriel ang kanyang kalangitan at nais niyang palayain ang impyerno upang subukin ang sangkatauhan. Galit na galit si Constantine, ngunit tila wala na siyang magagawa laban sa kapangyarihan ng isang anghel. Sa huling sandali, isang makabagbag damdaming desisyon ang ginawa ni Constantine. Alam niyang wala ng ibang paraan, kaya't inialay niya ang sarili, pinili niyang magpakamatay muli sa harap ni Lucifer, alam niyang darating ito upang kunin siya. Nang mag-freeze ang oras, isang mabigat at madamdaming eksena ang naganap sa pagitan ni Constantine at Lucifer. Sa wakas, naligtas nila si Angela, ngunit kapalit nito, handa na sanang ibigay ni Constantine ang kanyang kaluluwa. Pero sa huli, ang kanyang sakripisyo ay nagbukas ng daan para makapasok sa langit, isang bagay na hindi inaasahan ni Lucifer. Sa galit, ibinalik ni Lucifer si Constantine sa buhay, ngunit walang sakit, walang kanser. Isang matinding tagpo ng emosyon, aksyon, at suspensyon na tila nagpapakita ng mas malaking laban, ang laban ng kaluluwa ng tao. Natapos man ang pelikula, ngunit ang mga aral na dala ng Constantine ay nananatili sa ating isipan. Sa kabila ng kanyang pagiging makasalanan, siya ay nagpakita ng matinding sakripisyo para sa iba, isang hakbang patungo sa kapatawaran at kaligtasan. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo nawawalan ng pag-asa, gaano man kalalim ang ating pagkakamali. Laging may pagkakataon para bumalik sa liwanag, at patuloy tayong ginagabayan ng ating pananampalataya sa mga pinakamadilim na sandali ng ating buhay. Ang Constantine ay isang paalala sa ating lahat na ang laban para sa kabutihan ay hindi laging madaling daan. Madalas, kailangan nating harapin ang ating mga demonyo, sa loob man o sa labas, upang makamtan ang tunay na kapayapaan at kaligtasan. Ngunit tulad ni Constantine, hindi natin ito kailangang harapin ng mag-isa. Ang pagmamahal ng Diyos ay laging naroroon, naghihintay na tanggapin natin ito sa tamang panahon. Tandaan, sa kabila ng lahat ng paghihirap, walang sinuman ang lubos na nahuhuli para sa kapatawaran. Ang kapatawaran ng Diyos ay isang biyaya na nararapat sa lahat ng may pusong handang magsisi at magbago. Ito ay isang paalala na laging may pagkakataong magsimula muli.
Mga Kapinoy Mo T V, ano ang inyong mga natutunan sa pelikulang Constantine? I-share nyo sa comment section ang inyong opinion at mga saloobin. Gusto rin naming marinig ang inyong mga pananaw tungkol sa pananampalataya, kapatawaran, at mga laban na kinakaharap natin sa ating mga buhay. Huwag kalimutan i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at i-share sa inyong mga kaibigan para mas marami pa ang maabot ng mensaheng ito.